Sa isang mundo na kadalasang pinahahalagahan ang pagiging maingay at labis na pagbabahagi, alam ng mga introvert ang kapangyarihan ng pagtatago ng ilang bagay sa kanilang sarili. Ang kanilang pagiging tahimik ay hindi lamang isang personalidad, ito ay isang kalasag, isang paraan upang i-navigate ang mga komplikado ng buhay habang pinangangalagaan ang kanilang sarili. Sa video na ito ay aalamin natin ang iba't ibang bagay na palaging pinapanatili ng mga introvert sa kanilang sarili dahil delikado kung malalaman ng iba. Mula sa kanilang mga pinakamalalim na kaisipan hanggang sa kanilang mga personal na hangganan, ang mga introvert ay master ng discretion. Nauunawaan nila na ang ilang mga katotohanan ay pinakamahusay na panatilihing pribado. Kaya tara at tuklasin natin kung paano sila tinutulungan ng mga sikretong ito na mapanatili ang kontrol, protektahan ang kanilang mga emosyon at manatiling one step ahead sa isang mundong hindi palaging pinahahalagahan ang kanilang personalidad. Number one. Ang kanilang malalim na mga saloobin. Ang mga introvert ay natural na gumugugol ng mas maraming oras sa pagmumuni-muni sa kanilang buhay, mga relasyon at sa kanilang mga personal na hangarin. Ang mga kaisipang ito ay kadalasang komplikado, malalim at personal. Ang pagbabahagi ng mga ito ng hayagan, lalo na sa mga taong hindi lubos na nauunawaan o pinahahalagahan ang kanilang lalim, ay maaaring magparamdam sa mga introvert na sila ay nakalantad. Maaaring maling ma-interpret ng iba ang kanilang mga pagsisiyasat, iwaksi ang kanilang mga ideya bilang sobrang sensitibo o abstract o kahit na gawing armas ang kanilang kahinaan laban sa kanila. Kaya sa pamamagitan ng pagpapanatiling pribado sa kanilang pinakamalalim na mga saloobin, pinangangalagaan nila ang kanilang panloob na mundo. Tinitiyak na mananatili itong isang ligtas na espasyo para sa kanilang creativity, pagtuklas sa sarili at emosyonal na kalinawan. Number two, ang kanilang mga personal boundaries. Habang ang mga introvert ay bihasa sa pagpapanatili ng mga hangganan, bihira nilang maramdaman ang pangangailangang ipahayag ang mga ito ng direkta. Naniniwala sila na ang mga aksyon ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita at kadalasang umaasa sa mga banayad na pahiwatig upang ipaalam ang kanilang mga limitasyon. Ang pagdedeklara ng mga hangganan ng masyadong lantaran ay minsan maaaring mag-backfire dahil maaaring makita ito ng ilang individual bilang isang hamon o pagkakataon na subukan ang mga ito. Sa pamamagitan na hayaan ng kanilang pag-uugali at pakikipag-ugnayan na natural na tukuyin ang kanilang mga comfort zone, naiiwasan ng mga introvert ang mga hindi kinakailangang salungatan at tinitiyak na ang kanilang mga hangganan ay nirerespeto sa paraang totoo at hindi nakakagambala.
Number three, ang kanilang mga tapat na opinyon. Pinahahalagahan ng mga introvert ang pagiging tunay at katotohanan, ngunit lubos nilang nauunawaan kung kailan at saan lang dapat ipahayag ang kanilang tapat na mga opinyon. Nauunawaan nila na hindi lahat ay handa na marinig ang katotohanan, at sa ilang mga kaso, ang kanilang pagiging bukas ay maaaring humantong sa mga salungatan o makasira ng mga relasyon. Ang kanilang pagiging maingat ay nagmumula sa isang pagnanais na maiwasan ang drama at mapanatili ang pagkakaisa habang itinataguyod pa rin ang kanilang integridad. Mas gusto nilang isave ang kanilang mga tapat na opinyon para sa mga sitwasyon kung saan ang kanilang boses ay talagang mahalaga. Nagpapahintulot ito sa kanila na manatiling tapat sa kanilang sarili nang hindi nalalagay sa panganib ang kanilang peace of mind. Number four, ang kanilang mga emotional struggles. Kahit nasa mga sandali ng emosyonal na kaguluhan, madalas na pinipili ng mga introvert na panatilihing pribado ang kanilang mga struggles o mga problema. Nakikita nila ang kanilang mga emosyon bilang mga personal na bagay, hindi madaling ibahagi sa iba, lalo na sa mga maaaring pagsamantalahan ang kanilang kahinaan o hindi maunawaan ang kanilang nararamdaman. Pinahahalagahan ng mga introvert ang kanilang kalayaan at mas gustong iproseso ang kanilang mga damdamin sa loob, gamit ang pagsisiyasat sa sarili at pag-aalaga sa sarili bilang kanilang mga tool para sa pagpapagaling. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling pribado sa kanilang mga problema, naiiwasan nila ang paghatol, mga hindi hinihinging payo o awa. Tinitiyak na napapanatili nila ang kontrol sa kanilang emosyonal na kagalingan. Number five, ang kanilang obserbasyon tungkol sa iba. Ang mga introvert ay mga likas na tagamasid, kadalasang naiintindihan ng mga banayad na pananalita ng katawan, pagbabago ng tono o inconsistency sa pag-uugali na maaaring makaligtaan ng iba. Ang mga obserbasyong ito ang nagbibigay sa kanila ng kakaibang pananaw sa mga intensyon at damdamin ng mga tao. Gayunpaman, bihira nilang ibinabahagi ang mga insight na ito maliban kung kinakailangan. Nauunawaan nila na ang pagbabahagi ng gayong mga obserbasyon ay maaaring maging sanhi na maging hindi komportable, defensive o baka magalit pa ang isang tao. Kaya sa pamamagitan ng pagtatago sa mga kaisipang ito sa kanilang sarili, ang mga introvert ay nagpapanatili ng isang kalamangan sa pag-unawa sa mga dinamikong panlipunan habang iniiwasan ang mga hindi kinakailangang gulo. Number six, ang kanilang mga personal na layunin at plano. Para sa mga introvert, ang kanilang mga ambisyon at plano ay sobrang personal at madalas na maingat na pinag-isipan. Mas gusto nilang panatilihing pribado ang kanilang mga layunin hanggang sa handa na silang kumilos. Dahil alam nila na ang maagang pagbabahagi ay maaaring mag-imbita ng pagpuna, pag-aalinlangan o kahit na pananabotahe. Ang diskarte na ito ang nagbibigay daan sa kanila na tumuon sa kanilang mga layunin nang walang mga panlabas na abala. Tinitiyak na ang kanilang pag-unlad ay hinihimok ng kanilang sariling pananaw sa halip ng mga opinyon ng iba. Sa pamamagitan ng pagpapanatiling nakatago ng kanilang mga plano, ang mga introvert ay lumilikha ng isang ligtas na kapaligiran para sa kanilang sarili kung saan maaaring umunlad ang kanilang mga pangarap.
Number seven, ang kanilang tunay na intensyon. Ang mga introvert ay kadalasang may mabuti at mapagmahal na intensyon, ngunit maingat sila sa lantarang pagbabahagi ng mga ito. Nauunawaan nila na hindi lahat ay pinahahalagahan ang mabuting kalooban at maaaring samantalahin ng ilang tao ang kanilang kabutihan para sa pansariling pakinabang. Kaya sa pamamagitan ng pagpapanatiling pribado sa kanilang mas malalim na mga motibo, tinitiyak nila na ang kanilang mga aksyon ay tunay at malaya mula sa mga panlabas na expectations o pagmamanipula. Ang kanilang diskarte na ito ang nagpapahintulot sa kanila na tulungan ng iba sa makabuluhang paraan habang pinoprotektahan ang kanilang mga hangganan at emotional o mental health. Number eight, ang kanilang mga nakaraang karanasan. Ang mga nakaraang personal na karanasan, lalo na yung mga mahirap o masakit na mga kabanata, ay isang bagay na bihirang ibinubunyag ng mga introvert. Alam nila na ang pagbabahagi ng mga karanasang ito ay maaaring mag-iwan sa kanila na vulnerable sa paghatol, sa awa o kahit na pananamantala ng mga individual na maaaring i-twist ang kanilang mga salita o gamitin ang kanilang nakaraan laban sa kanila. Mas gusto ng mga introvert na ibahagi lamang ang kanilang mga kwento sa mga lubos nilang pinagkakatiwalaan. Tinitiyak na ang kanilang kasaysayan ay tinatanggap ng may paggalang at kumpidensyal na kung saan ito nararapat. Sa pamamagitan ng pagiging mapili, pinapanatili nila ang kanilang emosyonal na integridad at pinapanatili ang kontrol sa kung paano nakikita ang kanilang nakaraan. Number nine, ang kanilang mga obserbasyon sa manipulatibong mga pag-uugali. Ang mga introvert ay lubos na maunawain at mabilis na makilala ang pagmamanipula, mga hindi tapat o mga nakatagong agenda. Gayunpaman bihira nilang harapin ang gayong pag-uugali ng direkta, maliban kung ito ay talagang kinakailangan. Ang pagpapanatiling pribado ng kanilang awareness ang nagbibigay daan sa kanila na manatiling one step ahead nang hindi nagdudulot ng mga hindi kinakailangang salungatan. Tinitiyak ng tahimik na lakas na ito na mananatili silang may kontrol sa mga sitwasyon, ginagamit ng kanilang mga insight sa madiskarteng paraan upang protektahan ang kanilang sarili at ang mga pinahahalagahan nila. At number ten, ang kanilang tunay na lakas. Ang mga introvert ay nagtataglay ng malawak na hanay ng mga lakas mula sa katatagan at pagkamalikhain hanggang sa emosyonal na katalinuhan at mga kasanayan sa paglutas ng problema. Gayunpaman madalas silang mapagkumbaba tungkol sa kanilang mga kakayahan, mas pinipiling hayaan ang kanilang mga aksyon na magsalita para sa kanilang sarili. Naiintindihan nila na ang lantarang pagsasabi ng kanilang mga talento ay maaaring makaakit ng inggit, kompetisyon o mga hindi nararapat na panggigipit. Sa pamamagitan ng pagtatago sa kanilang mga lakas, ang mga introvert ay nagpapanatili ng isang pakiramdam ng modesty at iniiwasan ang mga sitwasyon na maaaring makagambala sa kanilang panloob na kapayapaan. Ang tahimik na kumpiyansa na ito ang nagbibigay daan sa kanila na mag-shine kapag ito ay tunay na mahalaga, nakakuha ng paghanga at respeto nang hindi ito hinahanap.
Shoutout sa mga nag-comment last upload na silence is golden. Mga tahimik na paraan ng mga introvert para magkaroon ng malaking epekto sa ibang tao. Shoutout kay Maribel Averilla. Sabi niya, gustong gusto ko po makinig sa video niyo sir habang nag-aaral ako ng aking A L S module kasi isa rin po akong introvert. Tama po lahat ng mga payo mo. God bless, more blessings to you. Shoutout din kay Junior Andres. Sabi niya naman, sa pamamagitan ng mga videos mo sir, nalalaman ko po kung sino po ako. Napakaganda at puno ng mga katotohanan sir. Salamat po sir, God bless. At shoutout din kay Loie Burlongan, Bernadette Abrigo Sison, Amelie Ami, Zoilito Sablan, Paul Eliakim Saldoga, Lorena Bintas, Marie Delightworker, Malia Momena Bantas, Francisco Camayo Junior, Norbin Martin, Edwin Tuazon, Nerissa Malapit at kay Junjun Perang. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout para sa susunod na upload. Salamat! Salamat sa pagsama sa amin sa paggalugad sa sampung bagay na laging tinatago ng mga introvert para sa kanilang sariling kaligtasan at kapayapaan ng isip. Ang mga tahimik ngunit makapangyarihang katangiang ito ay nagpapakita ng karunungan at kamalayan sa sarili na dala ng mga introvert sa kanilang pang-araw-araw na buhay. Kung nakakita ka ng halaga sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para sa higit pang mga insight sa mga natatanging lakas ng mga introvert. At ipaalam din sa amin sa comment section kung ano ang tinatago mo sa iyong sarili at kung bakit. Manatiling tapat sa iyong sarili at protektahan ang iyong kapayapaan. See you sa next video. Alam mo ba kung paano nakakakuha ng respeto at atensyon ang katahimikan ng mga introvert na tao? Panoorin mo sa video na to.